Halika't sabay natin panoorin ang isang American thriller film mula noong twenty eleven na pinamagatang Elevator. Sana ay matuwa po kayo. Sa unang eksena ng pelikula, dito sa New York City, na ipinakikilala ang ilang mga karakter ng sabay-sabay. Ang una ay ang security guard na nagngangalang Muhammad, na may binabasa sa isang papel na may pagbati sa kanya. Ang isa naman ay ang magaling na komedyan na si George, na naghahanda para sa isang event, habang walang kahirap-hirap na nagsasanay sa kanyang mga joke. Ang sumunod ay ang isang television reporter na nagngangalang Maureen at ang kanyang kasintahang na si Don, na kasalukuyan ay magkasama sila para dumalo sa event. Ang iba pang mga karakter ay ang isang maganda at buntis na babae na si Celine, pati ang isang matandang byuda na si Jane, papunta din ang malusog na lalaki na si Martin, ang huli ay ang negosyante na nagngangalang Henry Barton, at ang kanyang sampung taong gulang na apo na si Madeline. Lahat sila ay papunta sa pinakamataas na palapag na pag-aari ni Henry. Sa susunod na eksena, ang lahat ng mga nabanggit na karakter ay dumating sa building para sa isang event na nagaganap sa pinakamataas na palapag ng gusali. Sunod-sunod silang humakbang papasok sa parehong elevator, pagkatapos dumaan sa mga security check. Mukhang claustrophobic si George, kaya hiniling niya sa security guard na huwag i-overload ang elevator. Pinuna ng security guard ang elevator ng siyam na tao, na siyang pinakamataas na limitasyon. Habang umaakyat ang elevator, hindi mapakali si George, nananatiling nakatutok ang kanyang atensyon sa mga numero ng palapag. Sinubukan ni Martin na pakalmayin siya, na sinabi na gumagamit siya ng elevator mula pa noon at hindi ito nagdulot ng anumang problema. Kaya lang, lalong kinabahan si George dahil pinindot ng malikot na si Madeline ang emergency stop button, dahilan upang biglang huminto ang elevator. Dahil dito, uminit ang ulo ni George at pinagalitan ng bata. Sumagot si Henry upang ipagtanggol ang kanyang apo na sinasabing aksidente iyon, ngunit alam ni George na sinadya ng bata gawin yon. Sa kabutihang palad, bago uminit ang sitwasyon, nagawa ni Muhammad na pakalmayin ang lahat. Pagkatapos ay pinayuhan niya si Henry na pindutin na lang ang restart button. Matapos niyang gawin, nagtaka ang lahat dahil ang elevator ay hindi pa din gumagalaw. Kaya nataranta sila, pinindot ni Henry ang button para sa lobby floor, na nagresulta sa bahagyang pagbaba bago muling huminto. Sa puntong ito, ang claustrophobia ni George ay lumala dahil sa takot, kaya sinimulan niyang sisihin ang bata gamit ang masasamang salita. Kaya nagalit din si Henry, na nagudyok sa kanya na tanggalin si George mula sa kanyang role na komedyante. Gayunpaman, hindi ito nakakaapekto kay George dahil gusto niya munang makalabas ng elevator sa oras ding yun. Ngunit hindi pa rin gumagalaw ang elevator, pinindot ni Henry ang intercom button at inaalerto ang seguridad tungkol sa nangyari. Matapos malaman ang problema, sinabi ng security na magpapadala siya ng maintenance crew. Habang naghihintay sila ng rescue, ang grupo ay nagsimulang makipag-usap sa isa't isa, para pagaanin ang loob ng bawat isa at maging kalmado. Sinabi ni Henry na malapit na siyang magretiro sa kanyang posisyon at mamuhay ng mapayapang buhay mula ngayon. Nais lang niyang makahanap ng isang mahusay na kahalili sa lalong madaling panahon.
Pagkaraan ng ilang sandali, ang buntis na babae na si Celine ay nakakaramdam ng pangangailangan upang gumamit ng banyo. Hindi na siya makatagal, nagpasya siyang gamitin ang kanyang bag bilang isang improvised na palikuran. Ang iba sa mga tao ay tumalikod habang si Martin ay bukas palad na ginamit ang kanyang Amerikana upang takpan siya. Sa gitna nito, tumingin si Madeline at nagsalita ng bastos na pahayag, agad siyang pinatahimik ng kanyang lolo. Pagkatapos, ang eksena ay lumipat kay Jane, na nagbabahagi ng kanyang masakit na kwento sa lahat. Ibinunyag niya na ang kanyang anak ay namatay sa Iraq noong nakaraang taon, at ang kanyang asawa naman ay nakagawa ng hindi dapat para sa kanyang sarili matapos niyang hindi makayanan ang mga pagsubok at ang pagkawala ng savings nila. Bumili talaga siya ng ilang shares mula sa kumpanya ni Henry, ngunit mabilis na bumaba ang halaga sa loob ng ilang linggo. Maluhaluhang sinabi ni Jane na binalak nilang mag-asawa na bumili ng bangka para ma-enjoy ang kanilang mga araw ng pagreretiro, ngunit hindi natupad ang kanilang pangarap. Ibinuhos niya ang kanyang galit kay Henry, pero hindi niya direktang inaakusahan para sa kanilang pagkalugi. Bilang tugon, sinabi ni Henry na ang buhay ay maaaring hindi maging patas kung minsan, kaya pinakamahusay na mabuhay sa bawat araw na parang ito na ang huli. At tinanong niya kung bakit nandito ngayon si Jane. Bago pa masagot ang tanong ni Henry, biglang nahirapan si Jane huminga na para bang inaatake sa puso. Dahan-dahan siyang bumagsak sa sahig, at sa kanyang huling hininga, ipinakita niya na mayroon siyang bomba, at yun ang dahilan kung bakit siya narito, upang maghiganti pala para sa kanyang asawa. Ang paghahayag ay naging dahilan para matakot sila habang malungkot at agad na tumawag si Martin sa nine one one at ipaalam sa kanila ang tungkol sa sitwasyon nila. Hindi nagtagal, pumanaw si Jane at kinumpirma ni Muhammad, na dating nagtrabaho bilang isang medic. Pagkatapos nito, ang reporter na si Maureen ay nagsimulang mag-film at mag-stream ng mga kaganapan gamit ang kanyang telepono. Kaya muling sinubukan ni Henry makipag-ugnayan sa security sa pamamagitan ng radyo ng elevator, ngunit siya ay walang pakundangan na sinabihan na magkaroon ng pasensya. Sa gitna ng lahat ng ito, ang mga nakulong sa elevator ay nagtatalo-talo tungkol sa kung sino ang dapat kumilos upang siyasatin ang katawan ni Jane para suriin kung may bomba ito. Pagkatapos ng ilang sandali na pagtatalo, nagboluntaryo si Celine para suriin ito. Sa una, maingat niyang tinitingnan ang bag ni Jane, ngunit wala siyang ibang nakita kundi isang wallet na naging dahilan upang makahinga ng maluwag. Gayunpaman, may nakita siya sa kanyang wallet na isang pirasong papel na may balita na naglalaman ng impormasyon tungkol sa kaso ng pagkamatay ng kanyang asawa. Pagkatapos ay sinuri ni Celine ang katawan ni Jane at sa pagkakataong ito, may nakita siyang bagay sa kanyang tiyan. Sa pag-alis ng butones ng mga damit, natuklasan niya ang bomba na nakasecure sa kanyang baywang sa pamamagitan ng isang bike lock. Kaya labis silang natakot at sila ay tumahimik sandali. Samantala, ang reporter na si Maureen, na nagdokumento ng lahat, ay inilipat ang footage sa kanyang istasyon ng telebisyon.
Hindi pa rin sila natutulungan upang makalabas, kaya sinubukan nila maghanap ng ibang paraan upang makalabas mula sa elevator. Si Don ang nagkusa, umakyat siya sa kisame at sinubukang buksan ng isang panel sa pag-asang matuklasan ang isang escape hatch. Ngunit puro mga ilaw lang ang nakikita niya doon. Matapos ang lahat ng mga nabigong pagtatangka, sinindihan ni Celine ang isang sigarilyo upang pakalmayan ang sarili, ngunit pinigilan siya ni Don sa paninigarilyo, na binanggit ang posibleng makaapekto sa hindi pa isinisilang na anak niya. Pagkatapos ay tumugon si Celine na may matinding galit, nagtatanong kung gusto na niyang maging isang responsableng ama ngayon. Ang revelasyon na ito ay nakakuha ng atensyon ni Maureen, kaya pinaghinalaan niya na ang boyfriend at si Celine ay nagkaroon ng relasyon. Nang tanungin niya si Don tungkol dito, nag-aalinlangan na isiniwalat na sila ni Celine ay talagang may relasyon noon. Higit pa rito, kinikilala rin niya ang posibilidad na siya ang ama ng hindi pa isinisilang na anak ni Celine. Ang nakakagulat na pag-amin na ito ay nagpasama lalo ng loob kay Maureen sa nalaman niya. Sa labas ng elevator, ang video footage na nai-record ni Maureen ay pinapaalam ang detalye, na ipinalabas bilang breaking news sa buong bansa. Ang gumawa ng bomba, na responsable sa pampasabog na aparato para kay Jane, ay napanood rin ang broadcast. Pagkatapos nito, siya ay mukhang labis na nakukonsensya dahil sa kasalanan. Samantala, ang nakulong na grupo ay nagtulungan na mabuksan ang pinto upang tingnan kung may anumang paraan palabas. Dahil dito, nakita nila ang isang maliit na butas sa itaas at sinubukan ni Don na umakyat. Gayunpaman, ang kanyang pagsisikap ay walang saysay dahil ang butas ay masyadong maliit. Kasunod nito, ginamit niya ang tungkod ni Jane at sinubukan gamitin ito upang maabot ang pindutan ng elevator sa labas. Malapit na niyang maabot ang pindutan, ngunit kasabay nito, mabilis na pinindot ni Madeline ang ilang mga pindutan sa loob, na naging dahilan para humiwalay ang preno ng elevator, dahilan para bumagsak ang elevator sa ilang palapag. Ang biglaang pagbaba ay nakapinsala sa braso ni Don, at ang elevator ay dumilim. At sa pagbalik ng kuryente, isang malagim na tanawin ang nasilayan nila, dahil naputol ang braso ni Don, at nasugatan ang noo ni Henry na may malalim na sugat. Mabilis na kumilos at gumamit si Muhammad ng necktie bilang panali upang pabagalin ang pagkawala ng dugo mula sa naputol na braso ni Don. Sa ibang lugar, ang taong gumawa ng bomba ay nakukonsensya sa kasalanan dahil sa panganib sa buhay ng walong tao, kaya nakipag-ugnayan siya sa mga reporter ng media upang ipagtapat ang kanyang mga maling nagawa. Nang tanungin siya ng press, ipinaliwanag niya ang kanyang mga rason sa likod ng paglikha ng bomba para kay Jane. Inihayag niya ang isang malalim na personal na koneksyon na nagpapaliwanag na ang namatay na anak ni Jane ay isang malapit na kaibigan niya. Kaya naman, nakaramdam siya ng utang na loob sa kanilang pamilya. Dagdag pa rito, ibinunyag niya na ang bomba ay naglalaman ng mga lubos na nakamamatay na sangkap na sumasabog at tinatansya na ito ay nakatakdang sumabog sa loob ng susunod na sampung minuto. Pinapanood ng nakulong na grupo ang pagtatapat na ito sa mobile phone ni Martin at nagsimulang mawalan sila ng pag-asa na mabuhay.
Gayunpaman, iminumungkahi ni George na buksan ang pinto para sa isa pang beses, isinasaalang-alang ang posibilidad na ang paggalaw ng elevator kamakailan ay maaaring lumikha ng isang pagbubukas sa labas ng pinto. Ang grupo ay nagpasya sa kanyang mungkahi, at nagkaisa para magtulungan, nagawa nilang buksan ang pinto. Gayunpaman, sa kanilang pagkadismaya, wala silang nakitang daan. Sa kabila nito, hindi pa rin sumuko si George, kaya naisipan niyang buksan muli ang elevator. Na sinasabi niya na maaaring may sapat na espasyo para ihagis nila ang bomba sa labas ng elevator, upang maiwasan ang posibleng sakuna. Gayunpaman, ang sitwasyon ay hindi kasing dali ng naiisip dahil ang bomba ay nakakadena sa katawan ni Jane. Pagkatapos ay tinanong ni George kung sino man ang may matalas na gamit, kung saan inabutan siya ni Muhammad ng isang maliit na kutsilyo. Dahil hindi maputol ang metal chain, iminumungkahi niyang putulin ang katawan ni Jane at ihiwalay siya sa bomba. Isinasaalang-alang ito bilang huling paraan nila, lahat ay sumasang-ayon na gawin ito. Gayunpaman, kapag oras na para kumilos, si George ay walang sapat na lakas ng loob para gawin ang bagay na yon. Nasaksihan ang kanyang pag-aalinlangan, kaya si Henry ang kumuha ng responsibilidad dahil sa kanyang karanasan sa pagpatay ng hayop. Matapos huminga ng malalim, sinimulan niyang ihiwalay ang bomba sa katawan ni Jane. Habang nagpapatuloy si Henry at malapit na matapos, ngunit kailangan niya ng tulong para madaling maalis ito, kaya tinulungan siya nina Muhammad at George sa madugong operasyon. Ngunit hindi pa rin nila magawang matanggal, kaya naisip nilang hilahin na lang ng magkabilaan. Pagkatapos ay hinati ng grupo ang kanilang mga puwersa at pinipihit ang katawan na hinihila mula sa magkabilang dulo. Itinuring ni George na si Henry ang may pananagutan sa lahat ng ito, kaya sinabi niya sa kanya na ibigay ang isang milyong dolyar sa bawat isa sa kanila kung mabubuhay sila. Nakakagulat, pero pumayag si Henry. Sa sandaling iyon, isang security guard ang nakipag-usap sa pamamagitan ng intercom, na naghatid ng pinakahihintay na balita na sa wakas ay dumating na ang rescue at bomb squad. Tinitiyak niya na may lalabas silang lahat sa lalong madaling panahon. Sa ilang sandali, ibinaba ng rescue team ang elevator at binuksan ng mga rescue ang pinto, na lumikha ng isang makitid na daanan upang makalabas ang nakulong na grupo. Pagkatapos, sinimulan nilang hilahin ang lahat pataas ng paisa-isa. Nang si Martin na lang ang natitira, alam niyang hindi sapat ang butas para magkasya siya. Sa kabilang banda, si George ay desperadong nag-utos sa mga miyembro ng rescue na ibaba ang elevator sa ibang palapag upang iligtas si Martin. Gayunpaman, dahil ilang minuto na lang ang natitira sa oras ng pagsabog, isinara nila ang pinto ng elevator, naiwan si Martin sa loob kasama ang bangkay ni Jane. Ang kawawang lalaki ay hindi mapigil ang maiyak dahil ang kanyang kamatayan ay nalalapit na. Ngunit sa kanyang mga huling sandali, napagtanto na siya ay naging bayani dahil tinulungan niya ang lahat na mabuhay. Sa pagsasakatuparan na ito, naghihintay siya para sa hindi maiiwasan, at ang bomba ay sumabog sa loob ng ilang segundo.
Pagkatapos ng kalunos-lunos na pangyayaring ito, si Don ay mabilis na dinala sa ospital, habang si George at Muhammad ay magkasamang nakaupo, ang kanilang mga ekspresyon ay sumasalamin sa magkahalong kalungkutan at ginhawa. Habang dumaraan si Henry, ipinaalala ni George sa kanya ang ipinangakong isang milyong dolyar para sa bawat nakaligtas, ngunit binalewala ito ni Henry. Pagkatapos ay nagkwentuhan saglit si George at Muhammad, na pinag-iisipan ang hindi tiyak na landas ng buhay sa hinaharap. Di nagtagal, isang reporter ng balita ang lumapit kay George at tinanong siya tungkol sa kung paano niya nagawang manatiling matapang sa sitwasyon na yon. Pinili ni George na itago ang katotohanan, na nagsasabi na kailangan niyang manatiling kalmado para sa kapakanan ng mga kasama sa loob. Ilang sandali pa, tumawag sa kanya ang kanyang asawa, na walang alam sa buong pangyayaring ito. At pinaalalahanan siya nito na mag-grocery muna bago umuwi. Wala ring sinabi sa kanya si George at pumayag na lang siya bago umalis.